Dako naman tayo sa ating balitang lokal, suporta ng LGU sa NFA para sa pamimili ng palay, nasa Aurora na. Guimba, wala pa? Nasa probinsya na ng Aurora ang programa ng NFA na Palay Marketing Assistance Program for Legislators and Local Government Units o yung tinatawag na PALLGU. Isang porma ng tulong ng ahensya sa pamimili ng palay sa lalawigan at kalapit na mga probinsya nito. Kahapon, nag-courtesy visit ang NFA Nueva Ecija sa mga punong bayan ng Casiguran at Dinalungan upang i-present ang kahalagahan ng papel at tungkulin ng LGU sa pagsuporta sa mga lokal na magsasaka sa pamamagitan ng programang ito. Paraan din na ito ng ahensya upang hikayatin raw ang mga magsasaka na magbenta ng palay sa kanila. Bago ito, bumisita na rin ang tanggapan sa bayan ng Maria Aurora at tanggapan ng provincial government ng Aurora. Ang PALLGU ay isang indirect marketing intervention ng NFA kung saan papasok sa isang marketing agreement ang LGU at legislators nito kasama ang NFA sa pamimili ng palay sa munisipalidad, syudad o probinsya nito. Ang LGU ay magdadagdag ng premium o dagdag na halaga sa nakatakdang presyo ng NFA sa bibilhing palay sa mga local farmers. At kaugnay nito, ang LGU naman ay may karapatan na bilhin ang palay na dinagdagan ang presyo para sa sarili nitong stock at libre itong mailalagak sa warehouse sa loob ng 4 na buwan. Samantala sa mga nai-report ng NFA Nueva Ecija na napresentahan ng programa, tila hindi pa kasama ang bayan ng Guimba. Ang mga bayan at syudad na nabisita pa lamang ay ang San Isidro, Carranglan, Llanera, Santo Domingo, Bongabon, Nampicuan, Aliaga, Rizal, Zaragoza, Talavera, Quezon, Gabaldon, Gapan City, Santa Rosa, Cabanatuan City at Science City of Muñoz.
16 na bayan yung binanggit mo dito sa...
Ilan yung bayan natin? 27?
Oo, sa Nueva Ecija.
Bayan at City.
City. Oo, kasi yung...
Tama ba? 32 ba tayo? 5 city, 27 na bayan?
Mm-hmm.
Mm.
Radyo Natin.